Gustong makausap ni Angkong itong General Pacheco. Tayo ang naatasang mag-imbita sa kanya.
Sir! Inaatake tayo! Papatayin niyo!
Paano kapag nirakrak niya tayo?
May gusto bang kumausap sa'yo?
Sino?
Ang Red Phoenix.
Hindi lang si Lucio kalaban natin, si Alberto.
Wala dyan yung hinahanap ko. Isa-isahin mo ang lahat ng alang ng tuka at tuso sa Quiapo.
Kaya kailangan malaman natin ang tunay na pangalan at ang tunay na pagkatao.
Kumusta ang naging lakad mo?
Nakaganti na rin ako sa mga nanggago sa akin.
Mabuti yan, Pablo.
Kinasa nila ako na.
Di pa tapos ang paghihiganti ko.
You know how I treat my enemies. I give them hell.
Halika kayo, halika kayo.
Pinagbabaril ko yung bahay ni Bubbles.
Sino naman ang gagawa nun?
Natikim ko pa lang kung paano ang ganti ng isang kabalyero.
Ako may atras sa kanya. Dapat sa akin siya gumanti, hindi kay Bubbles.
Hindi yun matatapos hanggat hindi namamatay ang isa sa amin.
Gaganti ako. Roy. Angkong.
Kumusta ka, Pacheco?
Bakit niyo kami dinala rito?
Hindi namin makakalimutan ang katarantaduhang ginawa mo sa grupo namin, Agustos. Andito lahat ng mga kalaban mo para singilin ka sa kasalanang ginawa mo.
Kapag pinatay niyo kami, hahabulin kayo ng buong puwersa ng kapulisan.
Angkong, anong kailangan mo?